Mga bay, pamangon na mo. Awa, lagdagan. Lagdagang itlog. Wow, nadagang tea, nadagang tea. Favorite. Ayan, hakutin natin agad. Kuha ko gloves. Mga bay. Unahin natin yung itlog. Uy, sayang ba? Oh. Be, isura po na po ito na eh. Yan. Wala akong hawakan ba? Ah, sige, saglit lang. Grabe na mga bay, oh. Mga cheese, mga pagkain. Ang dami pa sa ilalim, oh. Ayan, oh. Yung tea. Ayan. May tinapon sila. Mabigat. Hindi ko alam. Hala, mga bacon. Uy, kalami. Bacon unahin natin. Saglit lang. Wa jud ko'y hawakan ay. Ayan. Kuha na ko ng hawakan. Ah, bacon. Sus, ang lamig pa ng bacon. Eh. Yan oh. Marami pa. Inakyat ko na. Tingnan mo yung bacon. Tinapon ko sa. Ay, ang lamig. Sarap nito. Ay, ito po. Wala. Ang dami. Hindi ko kaya to. Ayun, oh. Mga pudding. Ayun, oh. Mga sandwich. Wala. Tao. Wala. Daghana. Ang daming itlog. Ayan, oh. Ang daming itlog. Wala akong lagayan. Hindi ko ito maabot. Dapat pala ito lagay ko kanina. Tapos ganyan. Ayan, ang itlog pa. Wala, ano eh. Hakutin ko muna. Sayang. Sayang pag di nahakot pa. Ayan, oh. Pudding eggs.
Ano pa? Sus, nailagay ko sa malayo. Dami pa dito, oh. Okay, ang hirap. Ayan, oh. Yun ba, mga bay? Diyan, marami. Aakyatin ko na naman. Ay, wow. Okay. Alis, oh. Ayan, oh. Bacon. Bacon. Ano pa ba yan? Mga cheese. Ang dami ko ng cheese eh. Kuha muna ako. Ilang piraso. Wala na bang iba? Walang prutas today. Puro ganito. Asa na yung kuan? Dami ba? Grabe. Hindi ko maubos-ubos, mga bay, uy. Tingnan mo, oh. Ang dami ko nang nahakot na. Naprosin na yung kamay ko. Prosin today eh. Tingnan natin dito. Wala. Diyan lang. Ayan, oh, marami. Anti, oh. Hindi ko nakuha, anti. Diyos, di ko maabot na po eh. Ang dami pa sa ilalim. Ayan, oh. Di ko maabot. Ay. Wow. Yan, cheese. Kuha ko keso. Kuha kong keso. Masarap yung keso. Ito ba? Oh! Damihan natin itong keso.
10 keso na. Patay. Nahulog kayo. Nahulog kayo. Di ko maubos-ubos mga bay. Eh, aalis na ako. Ang dami. Bye-bye mga. At ayan na nga mga bay. Niluto na agad ni Mahal ang mga nakuha namin. So ayan, laking tipid na. Magkano din yan ha? $13. Oh, ayan, takpan muna natin kay hindi pa ready. Ang siopaw nandoon pa sa likod. Oh, pakita ko sa inyo. Ang order ko ay dalawang itlog. Dalawang itlog lang talaga yan. Hindi kasama kay bata ko, hindi kasama kay Mahal. Akin lang to. Oh, ayan. Tapos, tikman natin yan. Masarap siya. Sobrang sarap. Lahat sa bunganga ko crunchy. Ewan ko ba? Tapos may kape. Sarap.